Labas ako. Doon tayo pupunta. Maglagalag, charot lang. Samahan niyo ko. Magpapaaraw. Ito yung sinasabi ko, eh, takot akong tatawid. Ay, bismillah. Takot akong tumawid. Takot akong tumawid. Ayan, ang dami-dami. Ayaw pa naman nilang huminto niyan. Yan ang sinasabi ko. Pag pupunta ka dyan sa area na yan. Ayaw nilang magpadaan. Padaanin nyo na ako, please. Ay, thank you. Ay, tawid! Nakatawid din ang tao. Ayaw kasi nilang magpatawid. Kaya tatawid. Diba? Sana patawirin din nila ako dyan, oh. Mag-give way sila sa akin. Ang init. Pero, andun, oh. Natatakot talaga akong tumawid, promise. May payong naman sana pala ako. Ba't hindi ko pa dinala? Tungang-tungang din ako. Nakalimutan kong dalhin yung payong ko. Ang init. Inday, mainit, inday, mainit. Bismillah. Daming sale. Daming sale, ang daming sale. Ang daming sale. Lahat sila sale. Ang bibilhin ko lang naman yung karag tea. Kasi yung kasamahan namin doon sa opisina, mahilig siyang uminom ng karag. Yung chai. Dali, hanapin ko lang. Ang daming sale, oh. Daming sale. How much one piece?
One piece, Three half.
Oh, ba?
Three half.
Ang mahal niya. Ito lang ang sinadya ko dito. Ito. Mahal. Ito lang sinadya ko dito. Ang mahal niya. Mahal siya. Sarap ng mga tsokolate, oh. Nag-sale. Nag-sale siya. Kulang lang ang pera dito. Kung wala kang pera, wag kang pumunta. Katulad ko, pumunta ako dito para sa karag. <laughs> Titingin-tingin ng chocolate. Bibili din ako mamaya. Yung kaya ng bulsa, charot lang. Daming sale, oh. Daming sale.
Daming sale talaga. Kumuha ako ng tatlo. Mix. Yan siya. Yung tsokolate pala, hindi siya assorted na pagkuha. Kung ano yung kinuha mo na flavor, dapat yun yung kukunin mong tatlo. Hindi siya pwedeng mix. Ganun din naman. Pero okay lang, pinalitan ko na lang. Yeah, ang init! Ang init-init niya. Nakalimutan ko yung payong ko. Ay, ang init! Huh. Say hi! Hi! <laughs> Sabi niya kasi, <laughs> isali ko daw siya sa video. <laughs> Sabi niya kasi isali ko daw siya sa video, isali ko. <laughs> Nakakatakot talagang tumawid. Ayoko pa naman tumawid. Nakakatakot sila nga. Ayaw nilang mag-give way. Ang bilis nilang magpatakbo. Tawid na ako. <laughs> Ayun siya. Ayun na naman siya. Sabi niya, oh, ayun oh, ayun oh yung gwardiya. Sabi niya, hi ko daw siya. <laughs> Yung isang lalaki rin tatawid. Sasabay ako sa'yo, kuya. Patawirin mo kami. Ayun. Paunahin ko siya dun sa kabila ako. Kasi takot ako.
Tumawid siya, tumawid na rin ako. <laughs> Nakakatakot talagang tumawid. Pinain ko yung isa. Tumawid siya, pinapain ko yun. Para pag may sasakyan siya, maunang masagasaan. <laughs> Pinauna ko siya dun sa ano, mga sasakyan. Para pag may mabilis na sasakyan siya unang masagasaan. Susunod ako. <laughs> Basta tatakbo ako. Dadaan ako dyan. Nagutom ako sa kakatakbo. Nagutom si Inday sa kakatakbo sa kalsada, kaya dumaan bumili ng parata, parats.